Parang dalawa nga lang po kayo ng Chairman Sherwin ng ano eh.
Eh kanina pupunta sana ako, kaya lang ang dami kong meeting sa umaga.
Ah, oo.
Oh.
Eh, sana sabi ni Ombudsman, ay salamat, wala. <laughs>
<laughs> Pero kapag ano ba ang sitwasyon dyan, sir? Kapag ganyan, budget briefing lang, hindi pa naman talaga yun yung final na budget ng isang ahensya o...
Briefing lang kasi kinakailangan tanungin mo sila bakit ganito yung budget ninyo, bakit ito,
Budget.
Ah, okay.
ganyan, di ba?
So,
6 billion yata yung budget na hinihingi na ombudsman eh.
oho.
Mm-mm.
Ay siguro, napansin niya, hindi wala na dapat ipakipagtalo kasi mukhang hindi na ata itutuloy ni Ombudsman Boying ang sulat dahil sa napatunayan na palang na-discovering dismiss na pala ang kaso 2019 pa, yung kasong kinaharap ni Senador Joel Villanueva, Sen.
Na-discover yung kaso. Oo.
Ano ha?
Oo.
Parang nabigla pa si Ombudsman Boying na
Na-reverse. Eh, nga daw.
O yun na nga po.
na-reverse pala.
Mm-mm.
Oho.
Eh nakakapagtaka naman yun.
Kasi,
Bakit? Hindi mo ba tiningnan muna bago ka nagpasya na gumawa ng isang hakbang para yung hakbang na yun tatanggalin mo ang isang senador.
ayun na nga. Totoo.
Hindi mo ba pinag-aralang mabuti yun?
Dapat nga nag-due diligence man lang siya, di ba?
Hindi ka man lang hindi lang.
O.
Eh, pati ba yung mga kasama niya, hindi niya tinanong?
Ayun na.
Oo, yung tinanong niya, hindi rin alam ng mga kasama.
Oh. Teka lang, kanina po ata ay pumunta ng Senado ang ating ombudsman. Nandun ho ba kayo para magdepensa ata ng kanilang budget, Sen?
Ah. Nakita ko sa video, Sen, parang si Senador Sherwin Gatchalian lang eh.
Oh. Oh.
At, oo, doon sa, di ba, nakatapatan, oh, tapatan yan, di ba?
Ah! Kasi ang chairman ng Finance Committee. Oo.
Dito yung ahensya, sa harap mga senador.
Oo.
May video tayo, pakita mo nga. Isa lang ang senador na nandun eh. Kung hindi ako nagkakamali, ha, ba, puro bakante yung katabi ni Senador Gatchalian eh.
Ah, ganon?
Hindi, kahit wag nang ipakita, naniniwala ako kasi mula nung Lunes,
Pero budget... Opo.
Aha.
Martes, Miyerkules hanggang kahapon, kaming dalawa lang ni Sherwin eh.
Mm.
Ah, ganon ho ba?
Oh.
Ako lang ang kasama niya eh.
Hindi sila interesado sa budget briefing ng mga ahensya po, ha?
Eh kasi kanina naman, ang dami ko namang dapat na gawin pa.
Opo.
Oh.
Sabi ko sa mga kasama ko, kayo naman ang pumunta.
Oh.
Oo.
Akala kasi namin, marami rin ako nakita sa social media, akala, binoykot si Ombudsman ng mga senador.
Oo.
<laughs> Eh yung pala, ganun talaga ang sitwasyon, Sen.
Oo.
Hindi ganun ang sitwasyon. Dapat talaga, marami naman, oo.
Nandun.
Oo.
Eh kaya lang,
Oo, oo. Oh, tinan mo, oh, yan, oh. Mag-isa lang, oh.
di ba nyo nakita nung yung DOE?
Oo nga, no?
Oo.
Opo.
Kaming dalawa lang eh. May
Okay, dalawa lang.
Opo.
dumating na dalawa, tapos umalis din.
Mm-mm.
Oh, ba't parang hindi sila interesado sa briefing, Sen?
Pagkatapos yung DOJ.
Mm-mm.
Opo, oo.
Ganun din.
Opo.
Bali, marami yun eh. Mula nung Lunes eh.
Mm-mm.
Lunes, Martes, Miyerkules, hanggang Huwebes.
Parang dalawa nga lang po kayo ng Chairman Sherwin ng ano eh.
Eh kanina, pupunta sana ako, kaya lang, ang dami kong meeting sa umaga.
Aha, oo, oo.
Ah, oo.
Oh.
Eh, sana sabi ni Ombudsman, ay salamat, wala. <laughs>
<laughs> Pero kapag ano ba ang sitwasyon dyan, sir? Kapag ganyan, budget briefing lang, hindi pa naman talaga yun yung final na budget ng isang ahensya o...
Briefing lang kasi kinakailangan tanungin mo sila bakit ganito yung budget ninyo, bakit ito,
Budget.
Ah, okay.
ganyan, di ba?
So,
6 billion yata yung budget na hinihingi na ombudsman eh.
oho.
Mm-mm.
Well, eh,
Di mabuti wala ako dahil sa, kung siguro nandyan ako, marami akong maitatanong sa kanila.
Opo, oho.
Hindi ba?
Ina-expect nga nila, sir, nandun kayo kasi nung mga nakaraan, eh,
Ang in-expect kong nandyan, si Senador Joel.
Ayan nga, aha.
Hindi ba napabalita na mukhang si Ombudsman Boying ay pupunta sa Senado para sa ganun ay iabot yata yung sulat na kung saan ay pinatatanggal si Senador Joel bilang
Oho, may dala-dalang sulat. Opo.
Yes.
senador.
Aha.
Opo.
Yan ang nakita ko. So, in-expect ko na si Senador Joel ay nandun.
Aha. Ay siguro, napansin niya, hindi wala na dapat ipakipagtalo kasi mukhang hindi na ata itutuloy ni Ombudsman Boying ang sulat dahil sa napatunayan na palang na-discovering dismiss na pala ang kaso 2019 pa, yung kasong kinaharap ni Senador Joel Villanueva, Sen.
Na-discover yung kaso. Oo. Oo.
Ano ha?
Na-reverse.
Parang nabigla pa si Ombudsman Boying na
Ayun nga daw.
O yun na nga po.
na-reverse pala.
Oho.
Eh, nakakapagtaka naman yan.
Kasi,
Bakit? Hindi mo ba tiningnan muna bago ka nagpasya na gumawa ng isang hakbang para, eh, yung hakbang na yun, eh, tatanggalin mo ang isang senador.
ayun na nga. Totoo.
Hindi mo ba pinag-aralang mabuti yun?
Dapat nga nag-due diligence man lang siya, di ba?
Hindi ka man lang, hindi lang.
Oh.
Eh, pati ba yung mga kasama niya, hindi niya tinanong?
Ayun na.
O yung tinanong niya, hindi rin alam ng mga kasama.
Oh. Malamang po.
Eh, ang problema, Sen, may ano eh, may nilabas na clearance eh. September 9, 2025 eh.
Oho.
Ombudsman na wala na nung kaso doon, na pending.
Oho. Di ako ang sinisis.
Eh, iba naman yung clearance.
Oho.
Iba yung pinag-uusapan yung kay Senador Joel.
Oho.
Oo.
Oho.
Kay Senador Joel, panahon pa ni
Conchita.
Conchita Carpio Morales.
ng predecessor ni
Martires.
Ombudsman Martires.
Yes.
Opo, oho.
2016 yun, napagkamalan yatang <clears throat> nagkasala si Senador Joel kasi ang pinagbasihan ay isang communication na parang 10 million ata ng kanyang PDAF ay pinagamit sa mga Napoles.
Opo.
Ano?
Opo.
Yes, opo.
Ang problema, yung ginamit na <clears throat> ito, base lang sa mga accounts na nababasa ko.
Opo.
Letterhead.
Yung letterhead na ginamit ay Buhay Party List.
Aha.
Opo.
Eh samantalang si Senador Joel ay Sibak.
Sa Sibak, opo.
Yes.
Oho.
At pagkatapos, yung pirma niya yata doon na nag-endorse nga ng project, kinwestiyon niya sa NBI.
Mhm.
Tama po.
Napatunayan naman na hindi niya pirma yon.
Pineki daw pala, oho.
So ito naman kasi 2016 pa yung
Order.
order ni Ombudsman Morales,
Conchita po yan.
Conchita Morales,
Oho.
hindi, ano ba nga?
Tama po. Conchita Carpio Morales.
Conchita Carpio Morales,
Yes po, oho.
Aha.
2016 pa yon.
Yes.
Oho.
Kaso, nakapag-motion for reconsideration si Senator Joel.
Aha.
Opo.
Hanggang sa mag-retire naman yung isa at napalitan siya ng bagong ombudsman.
Oho.
So 2019, Nung mapagpasyahan na ni-reverse pala yung naunang order ni Conchita Morales, di ba?
Yes, opo.
Conchita Carpio Morales.
Oho.
O, eh, ang pinagbasihan nga yung hindi niya pirma yon at mali yung letterhead.
Opo.
Sa makatwid, eh, napalitan yung desisyon.
Desisyon. Yes.
O kaya, nung makita siguro, gano'n, hindi na siya tumuloy sa Senado. Hindi ba?
<laughs> Eh kasi daw, hindi na meron pa rin pa sa ba, oh.
Hindi, pero, oh, meron siya sinasabi.
Ginawa daw po yung ano, pasikreto eh.
Secret.
Secret decision daw po yun eh. Eh sabi naman ni Ombudsman na Uncle Sam Martires, paano ano, secret eh, nandun nga sa ano, system nila na isang click mo lang, makikita mo na dismiss na pala.
May system. Oo. Tsaka makikita mo kung CCMS,
CCMS.
Ayan, opo.
yes.
Ah, di ba?
Yes po.
Oh.
Naka-computerize pala naman na niya na eh mukhang nagkulang lang sa pag-due diligence nga.
Parang case category management system.
Yan, opo.
Yan, aha.
Na eh, isang pindot lang pala dyan, eh, makikita pala lahat ng kaso.
Nasa system yun eh. At saka, alam mo, ang batayan ng ano, hindi yung publicity.
Opo.
Kung hindi yung recording.
Yeah.
Oho.
So ang tanong mo, na-record ba? Record, record na record, nasa CCMS eh.
Okay. Oho.
Hindi naman kumo hindi pinublish, sikreto na. Meron man kasi taong <clears throat> ayaw naman magpa-publish. Halimbawa, si Joel, sinabi niya, oh, total, nanalo naman siya, nagpakatahimik na lang.
Tahimik na lang, oo.
Eh si Ombudsman na Martires naman, tahimik naman yung tao na yon.
Oh, wala namang gusto magtanong sa kanya, oh, siguro naman, oh.
Nagawa ko na yung tungkulin. Nagawa ko na yung tungkulin ko. Sabi niya gano'n, ba't na ako magsasalita?
Oho. Oho.
Hindi kagaya ng predecessor niya na babae.
Ayan, oh, yung, oh.
Oh, eh, daldal ng daldal yun eh.
Eh, sinundan ng bago ngayon. Gusto rin mong magpamilya, baka akala.
O eh, akala nila yung kada daldal mo at saka yung kaka-interview mo sa media, yun ang nagbibigay ng puwersa o efficacy doon sa desisyon.
Oho. Oho.
Hindi po yun.
Aha.
Sukat na ang desisyon po ay dumaan sa proseso at na-record ng tama.
Mhm.
At tinignan ng record.
Opo.
Pinindot mong ganyan, nandun talaga. O eh, tapos na yun. <clears throat> Walang sikreto doon.
Aha. <laughs>
Eh, paano kung nandun ako? Eh, nagtalo na naman kami ron.
Oo nga po. Kasi tinatanong niya yung kaharap ng media eh. Okay ba, alam niyo ba na na-dismiss? <clears throat> Eh, mga batang media ata <laughs> hindi rin po namin alam eh. Oo, <laughs> na na-dismiss pala yung kaso. Eh, yun ho talaga.
Bakit?
Kaya,
Requirement po ba yung nalaman ng media?
<laughs> hindi nga ho eh.
Oh.
Yun nga ang pangyari.
Hindi, sana ko nakalagay yun. Kailangan po ba, eh, na-discuss na, ha?
Opo. Ilathala. Obligado bang ilathala yun sa mga pahayagan?
Kailangan ba, eh, naitala sa isang malapad na periodiko ng mga ilang araw?
Oh. Oho.
Ganun ba yun?
Hindi naman ata requirements ho yun, ano?
Hindi requirement yun.
Oho.